Yo mga idolo, magandang araw po sa ating lahat. Meron po akong nakita rito. Sumasabay po siya sa agos. Hindi ko alam kung anong isda ito. Subukan ko pong tirahin mga idol. Ayun siya, oh. Nakikita niyo po. Anino lang yung nakikita ko. Tirahin ko ah. Sapul ka. Yes sir. Grabe ang laking isda nito. Anong isda kaya ito mga idolo? Yan oh. Kita niyo po yung tali ko. Grabe, ang lakas lumaban. Wow. Ah, grabe, mas malakas pa to sa dalaga. Siguro napakalaking isda nito. Sana maiangat natin mga idol. Wala pa naman ako kasama. Paktay tayo dyan. Yun siya oh. Hindi ko pa maiangat. Hindi ko pa makita <laughs> mga idol kung anong isda are. Basta nakita ko lang na kumikinang-kinang siya ron. Ayan siya. Malapit na. Kulay itim siya kanina eh. Ay, ano kaya are? Hala. Ay, ayo, karpa mga idol. Grabe, laki. Wow. Wow, grabe oh. Sheesh. My God. <laughs> Grabing laban nito. Ala. Kaya pala ang bigat. Ang laking karpa mga idol. Tinamaan natin sa tiksay, yari. Ayan oh. Uy, grabe. Ang sarap nito pang ihaw. Pang ihaw na naman. Ayan oh. Laki oh. Golden carp. Ayan oh, laki mga idol oh. Sheesh. Saan kaya tinamaan? Grabe yan. Ah, grabe. Uy, laki oh. Ay, sus. Ala. <laughs> Gustong tumakas mga idol. Ala, bigat. Yari tayo nito. Di kaya mapigtas yung tali ko nito. Dali. Pormahan natin mga idol na maiangat ko ng maayos. Pag ito nalaglag, lalanguyin ko talaga rin. Kita niya man, sayang isda, laki. Parang tinapa. <laughs> Ganda ng kulay. Ayan oh. Ah, sa tiyan, tinamaan. Yari na. Ala ka. Ala ka, ang bigat. Yes, sir. Oh, grabe, laki mga idol. Oh. Kita nyo yan? Ayan oh. Ah, grabe. Sa sobrang laki, hindi tumagos mga idol yung bala ko. Buti na lang at yung pinakasima ay tumagos. Kung hindi, laglag. Ayan oh, laki oh. Tumagos ba? Ay, tumagos naman pala. Ayan. Grabe, ang laking karpa. Yummy. <laughs> Yan oh. Wow. Sheesh. Grabe, lakas pala ng karpa.
Grabe, mas malakas pa sa dalag kung humatak. Ba talaga pag malalaking isda, ano, lalakas. Ay, nagkakagulo kami. <laughs> Ayan, natanggal ko na yung bala mga idol. Ayan, pasok natin ito sa lagayan mga idol. Quality to, pang ulam ng mga tropa. May nagre-request din sa atin ng karpa eh. Ayan, nakadali na tayo. Laki, grabe oh. Sus, mas malaki siya sa personal mga idol. Kung nagustuhan mo yung video na ito mga idol, maaari mo itong i-share sa buong kapuluan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy fishing, God bless you all.